Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng puto bigas. And this time, yung puto bigas natin ay lalagyan natin ng yeast. So, titingnan natin kung anong pagkakaiba. So, una kong gagawin ay pagsamahin ko muna itong 1 cup ng pure na gata, Coco Mama, yung gamit ko dyan. Kung may alam kang iba dyan na mas masarap, pwede mong gamitin. So, ito sa akin, nabili ko lang to ng 30 pesos. Then, maglalagay tayo dito ng hot water. So, yung hot water na ilalagay natin dyan, pag nilagay natin ay magiging sakto na lang yung ano natin, yung gata natin. So, nilagay ko po yung 1/4 teaspoon ng salt, then 2 teaspoon ng yeast. So, actually, first time ko po ito nagagawa ng puto bigas na mayroong yeast. Hindi ko naalala kung first time ba o ano, pero parang yung mga previous ko kasi na mga ginawang puto, baking powder lang talaga lahat ang gamit ko doon. So, ito ngayon itatry natin kung ano ba magiging resulta. So, ito yung ating bigas na harina. Giniling yan ng 5 beses. Ihinalo natin yung mixture ng hot water saka yung gata. So, ganyan yung magiging itsura. Sensya na kayo, ang lapit pala nung camera. Hindi na ilayo-layo. So, ito po, after po nito ay i-rest ko siya ng 30 minutes to 1 hour. So, ilagay natin yung 2 teaspoon ng baking powder. Saka itong 2 teaspoon ng cooking oil. Ay, 1 tablespoon yon yung cooking oil. Sorry po. 1 tablespoon pala yun. So, haluin natin to. Ito pong puto bigas talaga, wala siya masyadong maraming ingredients. So, ilagay natin yung sugar. 1/2 cup saka 1/4. It becomes 3/4. <laughs> So, ayan, 1/4 yan. Kasi kapag 1/2 cup lang yung ilalagay natin, eh, masyado namang matabang. Kasi, yung ano natin, yung gamit nating bigas na harina ay 2 cups po yun. So, ayan, ganyan po yung itsura ng nahalo natin.
At sabi ko nga, ire-rest natin to. Hindi ko na po yan sasalain kasi ang puto bigas talaga ay madali lang talaga siyang i-mix. So, ito na siya after 1 hour ko po lahat ni-rest. Total of 1 hour. At lagay na tayo dito sa mga gagamitin nating hulmahan. So, ang nilalagay ko po sa bawat hulmahan na ganyan ay total of 1/2 cup nitong mixture natin. Di ko na videohan kanina kaya ulitin ko para makita nyo na 1/2 cup talaga. Ayan, isang 1/2 cup sa bawat isang hulmahan. Kaya po, medyo malaki ang ano natin, ang puto natin nito na magagawa. So, ito talaga yung paborito natin, paborito ng lahat na puto bigas. So, actually po, ang outcome po ng puto bigas, depende po yan sa rice flour na nabili natin. Kagaya po nito, hindi kasi namin to bigas. As in, binili ko na lang siya sa tindahan na sila na naggiling. Sabi nila, 5 times na daw po yan nila giniling. Giniling po na tuyo, hindi yung giniling na binasa na overnight na binabad. So, that's why yung ating mixture ay nirest natin ng 1 hour bago tayo mag-steam. So, ang ikakaganda po ng puto bigas ay depende po sa bigas na nabili. So, ito po, hindi siya masyadong ano, parang medyo malagkit yung nabili nating bigas, kaya ganyan po yung nagiging itsura. Pero yung lasa po ay the same.